Magandang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, nandito tayo sa Manila Hopia Day, kasabay ng kaarawan ni Yorme Isko Moreno. Kaya ito, punta na kayo dito sa may San Lorenzo. Tapat lang po yan ng Binondo Church. Hanggang 10 p.m. sila. Iba't ibang hopia ang makikita, makitikman nyo dito. Kaya punta na kayo. Eng Bee Tin, Liberty, Poland, nandito rin ang Powerhouse. Siyempre, ang ating mga kaibigan sa Powerhouse.
And coincidentally, today is the birthday of our dear mayor.
Today, it's not about my birthday. Nataon lang. Nataon, nataon. But the purpose of your city government having October 24 as Hopia Day in the city of Manila is to look back, lingunin ang aming kasaysayan sa lungsod ng Maynila. Hindi pwedeng kunin at agawin ang kasaysayan ito na ang hopya ay nagsimula sa Binondo, Maynila.
Nandito tayo ngayon sa Manila Hopia Day, kasabay ng selebrasyon ng kaarawan ni Yorme Isko Moreno. Ang daming tao. Tikman natin ang iba't ibang hopia. May Holland, Poland, at marami pang iba. Ay, thank you po. Thank you po.
Ano? Yes! Underrated na fried chicken.
Best fried chicken in town.
Sa totoo, ito ang best fried chicken sa Binondo. Totoo. Chicken joy. Oh, ito ang tunay, ito original chicken joy. Underrated pa talaga. Pero tayo, sometimes, sana someday, ito, mainstream.
May franchise naman.
Oh.
Mayor.
Nagbibigay siya sa'yo, Yorme.
Si Jan.
Jancy.
Wow!
Ito, tumutulong sa promotion ng Manila.
Opo, ano yan?
Lalo na sa Binondo.
Very active sa community natin yan, boss si Jan.
We took that.
Buong Fish eye. Fish eye ang gamit mo. Drone shot. Drone shot.
Pulang itlog siya. Ay, pulang, ah.
Oo nga.
Ah, Apple, halika rito. Sumama ka. Yan.
Pero Direk, ano bang meron dito sa Manila Hopia Day? Talagang ngayon, first time natin nagkaroon sa Manila ng ganito.
Yes, it's every year now kasi may ordinansa na tayo kung saan every October 24, it's Hopia Day here in Chinatown.
At kasabay ng birthday ni Yorme Isko.
And ni Consi Joaquin.
Ano, smoking pala. At ito pala ang ating napakagandang direktora ko, Crystal Bagatsing. Nandito ka.
Thank you, punta kayo dito.
Kaya lalong gumaganda Maynila at maraming events. Abangan nyo ang events sa mga natin sa lungsod. Marami pa bang aabangan?
Sa Titika, marami pa.
Ano bang next natin dito sa Manila?
November, well, may Oktoberfest tayo today sa Remedios Circle hanggang bukas October 25 and October 31. November, Christmas tree lighting.
Ay, yes! Ang dami! Congrats at ang galing.
See you soon. Thank you for coming.
Yes, thank you. Ikaw po. Napaka. <laughs> Love you. <laughs> Thank you! Thank you po, ma'am. I love Sir Frederick.
Hi.
Diba?
Happy Manila Hopia Day.
<laughs> Yes. Sabi mo dito.
Happy Manila Hopia Day.
<laughs> Tingin tayo dito sa Eng Bee Tin.
Hopia sisig po.
Anong flavor? Ay, sisig.
Opo.
Kakaibang hopya, may sisig. Tikman nga natin kung lasang sisig. Di ba pang ang sisig pang ano, pampulutan?
Pampulutan, ma'am.
Pwedeng pampulutan na rin ang hopya.
Pwede rin, ma'am, kahit beer lang, ma'am.
Ah, talaga?
Joke lang po.
Baka malasing, sarap. Oo nga, may touch na nga. Sarap. First time, oh.
Hopia sisig po.
Sisig. Sarap.
Sige po.
Sali ako sa laro nyo, Eng Bee Tin, ah. Tingnan ko ano mapapanalunan natin.
Sige po.
Ay, <laughs> akala ko na.
Sticker daw po.
<laughs> Oy, pero at least, oh.
Thank you po.
Thank you, mga madam. <laughs> Biruin mo, nanalo pa ako ng sticker. Nakatikim pa ako ng hopyang sisig ng Eng Bee Tin. Pengi pa nga, be. Ah, iba naman, choknat. Ah, iba. Ito naman, choknat. Paborito ng nating mga kabataan. Choknat. Ngayon, ginawa na rin hopya ng Eng Bee Tin. Sarap, choknat na choknat. Hi, madam!
Siya po si boss namin. Si Apple Nieto.
Ay, thank you sa bigay mo, madam po.
Yeah, ito po yun. Natikman mo na, hindi pa?
Yes, Liberty Food. Di ba?
Meron pa ba kayo?
Liberty, ito yung tinapay namin mula pagkabata hanggang lumaki. Naalala ko ang aking childhood dito. Liberty. Kayo po ang gumagawa po mismo ng tinapay or kami, oh.
Kami, oo. Second generation, my son.
Yes. Oh, na-meet ko na.
Pero yung cake ako gumawa kahapon.
Yes. Happy ako na na-meet ko po yung aking childhood na tinapay. Mula pagkabata hanggang tumanda. Doon sa may Yemi Lip. Yung Liberty po doon.
Yes, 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 sabi Pavia.
Yes po. Yes po. Doon kami po. After namin magsimba, doon kami bumibili ng tinapay.
Liberty.
Yeah, Liberty!
Pavia. 102 years na kami.
Ay, grabe, no? Doon na.
Ma'am, please try our hot cake.
Ay.
The ube flavor.
Ay, ito, paborito. Ay, mainit pa.
Yes, the ube.
Mm. Mahala, hali ah. Ube, hali ah. Tama ba?
Hopia and tikoy together.
Mm. Pero may pagkaano siya.
Chewy. Chewy. And then, yeah.
Mm.
Yeah.
Busin ko na. Madam, sarap ah.
Different flavor.
Mm. May patubig pa. Kasi kakainin ko lahat oh.
Ma'am, you want to open it now online?
Sarap ah.
Ma'am, meron din po kaming floss, one of the best sellers.
Mm.
Yeah, floss. Yeah. Kaya binigyan kayo ng tubig.
Ito po yung bago. Binubusog niyo ako ah.
Yes, ma'am, hindi pa. Siya na lang daw ang open. Ma'am, floss and
Ito naman plus. Pinapataba niyo ako ah.
ube.
Siyempre, kumain ka.
Sige po, ma'am, you try ko.
Kumain ka dito
Yeah, the floss. Floss. Yes.
sa, yung parang sa BreadTalk, yun na sa ganon.
Yes. Opo.
So yun ah. Liberty.
Ang tinapay ng bayan. I hope you love it.
Tinapay. Ay, yes.
<laughs> Yeah.
May bias lang ako kasi paborito ko talaga ube.
Ah, talaga? Okay.
Pero masarap din to.
Kay ma'am, naalala mo yung cake na apple?
Hmm.
Sila gumawa nun.
Ayaw namin galawin eh.
Masarap kainin.
Hmm.
Masarap tignan.
Pero masarap siya. Pero ayaw lang namin kainin kasi nga ang ganda.
Good.
Mm.
Parang ilang oras nila ginawa yun? Kaya, sandali lang.
Mm.
Parang 1 hour tawag lang niya, okay na.
Talaga.
<laughs>
Sarap.
Batiin nyo naman yung mga ating mga kababayan na pumunta sa Liberty para tumikim.
Yeah, thank you for coming, dropping by our store.
Yeah. Yes, Mami, imbitahan mo silang matikman ang masasarap na tinapay sa Liberty.
Yeah, drop by to our store in Tondo.
And also visit us here at Hopia Day
Yeah, Liberty.
Yes,
in Binondo.
Hopia Day.
the Manila Hopia Day.
Yeah.
Just for today.
Hanggang 10 p.m. lang tayo ngayon.
Oh, yeah, yes po.
Ayan. God bless po sa inyo.
Thank you.
Marami kayong mabebentang hopia dahil masarap at maganda.
Thank you so much.
Thank you, Kong.
Thank you, thank you.
Thank you. Ako, pasensya ka na, ang oily ko na.
Ganda mo nga ngayon.
May Liberty. Naikwento ko na sa inyo yung Liberty, di ba? Ito yung Liberty, yung aking childhood na tinapay na after namin matapos magsimba, dumidiretso kami sa Liberty. Kaya every time na nakikita ko to, alam niyo kung sino naaalala ko? Ang aking mami. Ayan. Halika, samahan niyo ako dito. Puntahan natin yung iba't ibang stall. Ayan, actually kanina naikot na namin nila Yorme. Tinikman ni Yorme lahat ng stall. Ayan. May hotdog. Ayun. Alam mo, sabi ni Consitol, ayan daw yung kinakain ni Consitol doon sa kapag sumasakay siya ng LRT, yung hotdog. At syempre, meron ako ditong kaibigan na laging nagbibigay sa akin ng kape. Si Kagawad Dan. <laughs> Secret ba yun? <laughs> Kagawad Dan Chu. Ayan, ang Kapitan Tiago. Uy, bigyan mo naman ng istorya yung Kapitan Tiago mo.
Yes, ma'am. Actually, ma'am, ang mga kabigbigay ng story yan. Siya po.
Ah, siya yung ating, ikaw yung mahilig sa kape.
Mike. Oo.
Ako.
Ikaw.
Siya po, siya po.
O, baka naman kwento mo.
Nag-aaral ng roasting kasi nung dati hindi pa ganun kahilig. Kasi pero na-curious parang gano'n. Tapos dahan-dahan na, yun, nahiligan na rin. Ayun.
Diyan na
Oh.
Then
buko.
Kaya nagkaroon ng Kapitan Tiago.
nagro-roast na ng yes.
Ano ang pinakamasarap mong timpla? Tinimpla.
Mga lattes, mga ganyan with milk.
Latte, natikman ko yan.
Yes.
Alam mo yung kape ko, nilalagay ko lang sa ref, tumatagal yon. Yes, di ba? Alam mo yun.
<laughs>
Kala mo, di ko natitikman, natitikman ko yon.
Ni-invite po namin kayo, punta po kayo dito sa plaza. Visit niyo po kami sa Kapitan Tiago. And like niyo po kami sa Facebook.
Ayan, like natin sila sa Facebook, ilalike ko sila para ilalike din nila ako. <laughs> Ay, hindi!
Like ka naman namin, ma'am eh.
Yung sa Facebook!
Like po namin kayo.
<laughs> Yung sa page. Ayan, thank you so much. Maraming pagkain dito, mabubusog kayo talaga dito. Meron pa mga chikiting na maliliit. Di ba na? Oh, hi kayo! Ayan. O, kapag napunta kayo dito, bili din kayo ng mga ampaw nila dahil biruin mo, bata pa lang sila, nagtatrabaho na kayo. Pero saan kayo nag-aaral?
Gregorio del Pilar. Ito yung naging ano nyo, business mo. <laughs> Business minded, di ba? O, malay mo, paglaki mo, yayaman ka, di ba?
Kaya bili, punta na kayo sa plaza, bili na kayo.
Ayan, dito kayo bumili ng ampaw. Be, halika. Di ba? I-promote natin yung tinda nilang ampaw. Di ba? Kasi biruin mo, bata pa lang sila. Panigurado katatapos nyo mag-school, saka kayo nagtinda. Be, <laughs> nawawala ka. <laughs> Di ba? Ayan, okay? Ah, mag-aral pa rin mabuti ha. Huwag makakalimot.